Hi! Kung makikita nyo, meron ako ditong kangkong at onting okra. Nagluluto kasi ako ng sinigang para sa tanghalian namin. Mawala na lang lahat, wag lang ang gulay dahil paborito talaga yan ng aking anak. Oo, tama kayo ng narinig, kahit kangkong hindi niyan pinapalagpas. At yan na nga, nakaluto na ako at kumakain na kami ng tanghalian. Kung makikita nyo naman kung todo kain yung anak ko kahit kangkong lang yan. Hinahati-hati ko nga pala yan sa maliliit dahil baka mabulunan siya at tinatanggal ko din yung tangkay niya. Tuwing kakain nga kami, mas pipiliin niya talaga ang gulay kahit anong uri ng gulay kaysa sa isda or karne. O kung ano pa mang ulam namin, mas pipiliin niya talaga ang mga gulay. Kahit nga talbos ng kamote, kinakain niya, and ampalaya kinakain niya rin ng hilaw, and mas paborito niya talaga ang ampalaya, hilaw man or luto. So wala akong problema pag gulay yung ulam namin kasi kakain siya. Pero pag isda or karne, sabaw lang talaga yung pinapakain ko sa kanya or pinapaulam ko. Sana hindi siya magbago hanggang sa paglaki niya kasi itong pinsan niya, nakatabi niya, mahilig din yan dati sa gulay nung mga 1 year old din. Pero ngayon, hindi mo na siya mapakain ng gulay, mapili na rin siya sa ulam. Pero pag gusto niya yung ulam, kung todo kain rin siya, hindi mo na kailangan pilitin. Ewan ko ba sa anak kong to, may lahi siguro tong kambing kasi kahit anong uri ng gulay, hindi niya talaga atrasan pagkakain na kami. Pag hinayaan mo siyang kumain, as in kain talaga ng kain yan hanggang sa busog na busog siya. Minsan nga kumukuha na yan mag-isa ng kanin sa kaldero. Pag umaga okay lang na kumain siya ng marami, pero pag gabi hindi ko talaga hinahayaan na kumain siya na as in busog na busog kasi nga dididi pa siya, baka magka-impatcho. So, hindi ko naman matanggihan na hindi siya magdidi kasi yun yung pampatulog niya. Pero pinapalipas ko rin naman yung ilang minuto or ilang oras bago siya padidiin. Pero pag minsan, pag antok na antok na talaga siya, so hindi ko na inaantay ng ilang oras pa bago pa siya padidiin. Nakakatuwa lang kasi gulay talaga yung kinakain niya at hindi siya mapili. So, minsan nga natutuwa ako pag naiisip ko na talagang taga-bundok talaga tong anak ko at pinanganak talaga sa bundok. <laughs> Hihihi. Kung makikita nyo naman, sunod-sunod yung pagsubo niya, lalo na pag gulay. Hindi talaga ako nahihirapan na pakainin siya kasi nga siya na mismo talaga yung mag-aaya sa'yo na kakain na pag nakaramdam siya ng gutom, sasabihin niya sa'yo na namnam or gutom na siya. Natutuwa nga ako pag busog siya kasi hindi niya na kayang tumayo mag-isa. Kailangan niya pa talagang hawakan yung kamay ko.